Nawalan ka ba ng remote ng NMAX, Aerox, XMAX, Sniper 155 mo?
Make sure na naka-on siya. Paano nyo malalaman na naka-on? 1, bitaw.
Tuturuan ko kayo dito sa video na to kung paano mag-duplicate kahit DIY lang.
1,
Wala pang 5 minutes, problem solved.
tapos may susi na kayo.
Meron nga tayong customer na naka NMAX na nawalan daw ng remote. Patay!
Para pala sa mga gusto mag-duplicate ng susi, pag meron kayong code, pwede kayong umorder sa e-commerce link ko sa baba. Pwede nyo itong gayahin. Basta meron kayong code, pwede kayong mag-duplicate ng sarili nyong susi. Basta Yamaha X-Max, NMAX, Aerox na keyless, saka Sniper 155 na keyless. Pwede nyo itong gawin. Tara, tignan natin. So, para makapag-duplicate kayo mga sir, kailangan nyo yung original code ng inyong motor. Tapos pag nabili nyo na yung susi nyo gamit yung e-commerce link natin sa comment section mga sir, make sure na naka-on siya. Paano nyo malalaman na naka-on? Pag pinindot nyo na isang beses, mabilis yung blink ng red. Pag nakapatay yan, ayun o, matagal yung blink. Nakapatay yan. So, i-on nyo siya. Yan, naka-on na. Okay? Pasok na natin yung code ng motor ng customer natin. So, ano gagawin natin mga sir? Pindutin nyo lang to, hold nyo lang to for at least 10 seconds. So, lalabas yung key indicator na yan, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 lang, 6 seconds lang ata, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yon. Tapos isa pa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan. Pag nag-steady na siya, pwede na natin ipasok yung unang code. Paano? Hold nyo lang to, tapos magbi-blink yan. Kung ilan yung number, yun yung tagal ng pag-hold nyo rito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bitaw. Tapos 8 ulit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bitaw. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bitaw. 1, 2, 3, 4. Bitaw. 1, 2, then bitaw. 1, 2, 3. So pumasok na ng mga sir. I-hold nyo ngayon to. So, iilaw yan. Pindutin nyo na isang beses. Tapos may susi na kayo. Ayos ba? Bayad ka na dun. <laughs> So yun mga sir, para sa gustong mag-duplicate ng mga NMAX, Aerox, X-Max, Sniper 155 para sa mga Yamaha. Itong tutorial na to para sa Yamaha lang mga sir. Pwede kayong bumili ng duplicate na susi nyo. Nandiyan sa comment section yung link. Tapos gayahin nyo lang itong tutorial na to mga sir. Yes sir. Para wala na kayong problema sa pag nawala kayo ng susi.
Siya nga pala mga sir, hindi gagana yung tutorial na yan kung wala kang code. Kung nawala yung code mo, nawala pa yung remote mo, eh kailangan mo ng specialized tools na yun yung binabayaran sa shop ko mga sir. So that's it mga sir, sana may natutunan kayo today. Yes sir, let's go!